May good news nga dito kay Jimmy Butler matapos ng kanyang scary injury in game number 2. Well, nakita at nabalitaan naman na siguro ng bawat isa kung anong nangyari dito kay Jimmy in game number 2. At yun nga ay scary injury sa first quarter pa lamang ng laban. And actually, si Shams Charania ay meron na ngang update agad sa atin patungkol nga sa lumabas na resulta ng MRI niya. Ang balita nga sa atin ay meron nga daw si Butler na deep glute muscle contusion at ang kanyang status daw for Game 3 against the Rockets is in serious jeopardy. Meaning lang niyan ay mataas ang tsansa na itong si Jimmy ay hindi nga muna maglaro in game number 3, depende nga yan sa kanyang pakiramdam. And actually, kahit parang nakakatakot at sobrang seryoso ng headline na ito patungkol sa injury update ni Jimmy, ay this is actually good news nang dahil wala ngang nakita na kung ano man na fracture or structural damage dito nga sa likuran ni Butler kahit sobrang nakakatakot nung nangyari sa kanya. Meaning malinis ang balik neto ngang mga x-ray ni Butler. Maganda nga ang naging resulta, walang seryosong anumang nangyari sa kanya. Kumbaga ang injury na lang ngayon ni Butler ay siguro nabugbog yung kanyang likod at siguro namamaga matapos nga ng napakatinding fall niya na una ang kanyang likuran. Tapos sinamahan pa nga yan ng balita ng isang doktor dito sa Twitter kung saan kinumpirma niya na actually this is a good news. Itong balita kay Jimmy Butler na walang anumang structural damage or fracture sa kanyang likod is actually a good news. At ang proseso na nga lang daw na gagawin neto ni Jimmy sa ngayon ay pain management. He will take medications nga daw at patuloy nga daw na imomonitor yung nararamdaman ni Butler in the next few days, at kapag nga daw nag-improve ang kanyang pakiramdam at hindi na siya uncomfortable kapag gumagalaw ay baka daw makita na rin natin itong si Jimmy na maglaro in Game 3. Meron na nga rin daw mga ganitong klaseng injuries from other NBA players na nakabalik din naman daw agad in the regular season. And actually, ngayong playoffs, abay baka masikapin pa nga daw ni Butler na maglaro na agad nang dahil itong Game 3 na paparating ay very pivotal nga para dito sa serie nila against sa Houston Rockets. Tapos sinamahan pa nga yan ni Draymond Green na sa kanyang post-game interview ay sinabi niya na Jimmy Butler is a tough dude. At parang dito yung sinasabi ni Draymond na he expects Jimmy to play if he can play. At meron pa nga rin isang fan dito na nag-tweet na actually from 2 years ago ay nag-suffer daw ng the same injury etong si Butler kung saan nauna ang kanyang likod, and then sa sumunod daw na 2 games ay naglaro etong si Butler para i-eliminate ang Milwaukee Bucks. So yan ang patong-patong na mga good news para nga dito kay Jimmy Butler before game number 3. At base nga sa mga balitang ito ay parang mataas ang chance na itong si Jimmy ay maglaro in game number 3. Pero anyways, kung kayo nga ang aking tatanungin, sa tingin nyo ba ay dapat bumalik na agad, maglaro na agad itong si Butler in game number 3 or ipahinga niya nga muna para sure 1000% in game number 4 ay ready ready na siya? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.